Hello guys, nandito kami sa Barangay Kuwa para kumuha ng vaccine na penta dahil meron kaming dumating na pasyente galing pa sa Alta Tierra para lang vaccine na namin ng penta. Kaya inutos na kami ng aming midwife na pumunta dito sa Barangay Kuwa para kunin yung vaccine na ibabaksin sa kanya. At ito na nga, pabalik na kami sa Poblacion singko at ito kami dadaan sa shortcut sa may bandang ilog. Diyan sa may ilog, pababa dyan, shortcut na yan ng Poblacion singko. Ayan, mainit pero nagmamadali kaming bumalik. Hindi na namin hintay yung patrol kasi matagal pa po yun kung aantayin namin. Eh, kailangan na po namin magmadali kasi babalik pa yung pasyente sa bahay nila kasi nga may trabaho pa yun ng tanghali. Kaya eto, hingal talaga kami ni Mayan dito. Ayan, makikirana po kami sa mga bata naglalaro at nakikita ninyo, ayan yung ayan yung daanan. So hanggang dito na lang po muna. Thank you for the watching. Salamat sa panonood.